Ayan, hello mga kachika! Kasalukuyan pong umuulan ngayon. Hindi muna ako magre-review ng product. Bali, ipakita ko po sa inyo ang aking tanim na money tree. Ayan, marami po sila guys. Alam nyo ba dati, ang akala ko talaga sa money tree, ang itatanim sa kanya ay yung ano niya, yung stem niya. Hindi pala, buto pala siya mga kachika. Once na itanim nyo sa lupa, lumalaki siya at nagkakaroon siya ng buto. At saka ang bilis tumubo yung mga buto niya ha. Sa kapitbahay namin, ito maraming mga buto nalalaglag na lang, di nila pinapansin. So, pinulot ko siya, ayan tinanim ko. Ayan siya guys, oh, buto lang siya. Ang bilis niyang tumubo. Hindi ka mahirapan magpatubo sa kanya. Ayan siya, oh, ang bilis. Lalo na ngayon na lagi siya nadidiligan kasi tag-ulan. Oh, yan yung money tree. Mahal to siya pag, alam nyo ba mga kachika, mahal ang money tree pag binibili nyo. Ah, ayan na siya, oh. Ganyan na siya. So, ito din, meron pa ako dito. Ito na siya. Bali, dalawang buto yung tinanim ko dito. Ayan siya, oh. Dalawa. O, ilang araw pa lang to, ang bilis niyang tumubo. Pag lumaki na to, ganito na yung itsura niya. Ang bilis lang siya. So, ito na naman yun mga kachika. May isa na naman akong klase ng money tree. Ito yung isa. Yan, nilagyan ko siya ng Christmas light. Ang itatanim mo din dito ay buto. Yan, ito. Nagkaroon na siya ng buto. Ito yung itatanim niyan. Ito siya, red. Bali, ang ano nito, kulay yellow and then red. Ito na siya. Ito green pa lang. So, magiging red pa yan. Ayun. Yan yung ano guys, oh. Yan yung puno ng money tree. <laughs> Namumunga na siya. Ganyan kalaki ang money tree pag itatanim mo sa lupa. Yan yung puno niya. Tsaka maraming nalalaglag dyan. Dito, maraming nalalaglag. So, yan lang guys. Yan, ang dami kong tanim. <laughs> Ibebenta ko yan. Mura ko lang siya ibenta guys.
And kailangan kasi sa 2021 meron kang money tree. Kaya ano daw yan, lucky charm sa 2021. So dito din may tanim ako mga pechay. Yan, hindi pa tumubo. Ayun, may tumubo dun konti. <laughs> So yan lang guys ang video ko for today. Thanks for watching.